May mga dinadaanan ko mga boss. Uy. Uy, may aso. Yo, what's up mga kapoks? Yan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kapoks. Aba, talagang marunong na ako. <laughs> And shout out po sa inyo lahat. Happy, happy Sunday. Have a blessed Sunday po sa inyong lahat. Chemical shout out. At lumabas tayo ngayon mga kapoks. At pupunta ako dun sa sa slaughter. Subukan natin bumili ng ang laman loob ng kambing. Gawin natin, lutuin natin pinapaitan mamaya. Kung magtitinda sila ulit. Ayan, bali iikot na ako mga kapoks. Iikot na ako doon. Punta ako doon, ikot ako doon. Medyo malayo-layo naman yung ating lalakarin mga kapoks. Ayan. Diyan sa likuran ko is yan ang aming accommodation sa mga hindi po, mga bago na tagapanood natin. Yan po ang aming accommodation sa aming likuran. Bali, pupunta ako doon at bibili tayo ng pangpinapaitan para meron tayong lulutuin mamaya. Di ba? Ano lang yun. Ang oras pa lang natin ngayon is 6:30 ng umaga mga kapoks at papasikat pa lang yung araw. Ayun po yung araw. Ayan, papasikat na lang po siya. Papasikat pa lang. Ayan. Kaya <coughs> mabuhangin dito mga kapoks. Maalikabok. Dry na dry.
So abang-abang lang mga poks. Bali tayo maglalakad. Ganito lang ang ating camera para hindi against the light. Yan kasi yung araw papasikat pa lang. Rinig yung mga poks. Mga kuan yun mga poks, mga kambing. Malalaking kambing yung mga poks. Bali itong dinadaanan ko ngayon is nakita na rin ito, na ipakita ko na rin sa mga previous vlog ko mga poks. Ayun, nakalak. Bakit nakalak to? Mga poks, saglit lang. Bakit nakalak to? Oy, nakalak. So over the bakod na lang tayo mga poks. Yeah. Dali lang. Ayan mga poks, nag-over the bakod ako kasi nakalak eh. Ayan oh. Nakalak yung pintuan, so nag-over the bakod na lang. <laughs> Pasaway ka talaga, kalbo. <laughs> Yan, shout out po sa inyo lahat. Nandito ako ngayon na naglalakad. Oh. Parang kuan din, parang nasa kuan tayo ulit mga poks. Nasa probinsya tayo ulit. Eh ating dinadaanan. Iikuan ko lang saglit kasi against the light eh. O yan. O di ba, yun yung araw. Sumikat na yung araw. Ang ganda ng araw. Oh. Ba? Oh. Ikot lang ako mga box. Pupunta ako doon sa slaughter. Medyo malayo-layo yung ating lalakarin. So, oo. Diyan na para makita nyo naman ang ating dinadaanan. At pwede siguro tayong dumaan mamaya doon mga folks. Subukan na lang natin dumaan doon sa shortcutan. Kasi mayroong kan doon eh. Baka naka-open yung gate doon. So pwede tayong dumaan doon mamaya. Bali doon tayo pupunta mga folks. Medyo malayo-layo pa dito. Ayan, sumikat na yung araw. Mataas na. O, diba? At siyempre, nandito pa rin ako na naglalakad.
Maganda dito mga poks yung mayroong kwan sana, mayroon tayong bisikleta. Eh, magandang mag-trail dito eh. Yan oh. Ang ganda yung mag-trail dito sa pan. Kaso nga lang, pag mayroon kang bisikleta at na flat yung gulong mo, eh mahirap naman yung maggawa. Dito eh wala namang kuan vulcanizing shop. Di tulad dyan sa atin, eh, nagkalat ang kuan vulcanizing shop. Eh, dito lang nila tinatapon yung mga kuan, no? Kasi nga dyan eh, malalim, malalim yung portion na yan mga kapoks. Dati siguro to mga poks is ilog. Yan, ilog yan. Kaso nga lang nawala na ng tubig. Yan. Sa mga hindi nakakaalam mga poks is, ayan oh, may sopa pa dyan oh, mga poks. Pwedeng pwede pa sana yan oh, mga sopa. Sa mga hindi po nakakaalam is yung dyan po nanggagaling yung kwan, yung tubig. Ayun oh. Hindi natin kasi na-zoom noon eh. Diyan nanggagaling yung tubig. Doon sa kwan. Oh, diyan. Diyan mismo yung nanggagaling yung tubig. Ayan, di ba? Lalaki yung hose niyan. Diyan mismo nanggagaling yung tubig papunta doon sa man-made lake na ginawa nila. So malakas yung tubig niyan. Yun. Oh, actually hindi lang yan eh. Hindi lang yan, mayroon pa doon sa bandaron, mayroon pa doon sa bandaron. Diyan bandara diyan, mayroon pa diyan. So yan lang muna yung papakita natin. Yan banda yan, yan. Diyan nanggagaling. Oh, mataas na yung araw mga poks. Bali, bilisan lang natin. Bali dyan tayo pupunta mga kapoks. Yan. Yung building na dyan, dyan po tayo pupunta. Yan. Yan ang kanilang slaughterhouse mga kapoks. So dyan tayo pupunta. Subukan natin bumili ng kwan ulit pang pinapaitan. Ay, ang ganda, ang galing ng mga camel. Ang daming camel oh. Ba? Saan na? Wala, hindi mo makita. Ay, mga camel, oh, mga folks. Oh, di ba? Ang ganda ng mga camel. Oh. Mga camel. Dami nila.
Ayan mga poks, so lakad tayo ulit. Ha, mataas na yung araw mga poks at baka mamaya ay mainit na. Hindi pa masyadong mainit. Marami rin palang camel yan. Hindi kasi pwedeng pumasok eh. Pero dati mga kapoks is nakakapunta naman kami kaniya sa likuran doon, mayroong mga camel. Kaso nga lang is binakuran na nila. O, andito pa rin ako mga kapoks at naglalakad tayo dito sa mala probinsyang daanan. At yun ang aming accommodation, yung mga building na yon. Han. Ayun, malalim tong portion na to mga kapoks. Oo. Ah, malalim yung portion na yan. Dati siguro ito dati is ilog, pero kinuha na lang nila. Wala na yung tubig. Bali dadaan dito, dadaan tayo dito mga kapoks sa mga nagagawa ng mga panghuli ng isda dito. Yan, dito tayo dadaan. Yan yung mga kuan nagagawa ng mga panghuli ng isda. Yung screen ba, yung nilalagay lang doon sa kuan, pinapalubog doon sa tubig. Yung nilulubog lang nila doon sa tubig, tapos pagpapasok yung kuan isda is hindi na siya makakalabas. Yan yung ginagamit nila sa dagat naman kasi malalaki yan eh, yung mga malalaking mga screen. Oh. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan. May mega loud shout out. Have a blessed Sunday po sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa malaprobinsyang lugar mga kapoks. Ayan. Luwang ng area dito, walang kuan, tao-tao. Subukan ko lang bibili ng kuan ulit, pang pinapaitan. Ayan yung mga screen na to. Ayan yung mga screen na yan. Yan yung ginagawa nilang kuan pang isda. Nilalaga-laga lang na ba nila yung ginaganon-ganon lang nila. Ang galingan nila eh. Kasi may mga proseso rin nila paggawa. Malalaking mga screen. Mamaya malapitan natin para makita ninyo. <coughs> Oh, ayan oh. Ang dami, madami silang ginagawa. Oh, yan, yung mga screen na sinasabi ko mga kapoks. Meron pa, marami silang nagawa na. Oh, andun yung mga nagagawa mga kapoks. Yun. Di ba? Ayan. Dito nila ginagawa yung mga kuan, yung mga panghuli ng isda. Dito nila ginagawa yung mga panghuli ng isda mga poks na malalaki yung malalaking screen. So daan lang tayo dito. Hindi na tayo mag-stay, hindi naman tayo mag-stay dito. Tapos dito sa ating dinadaanan is marami yung mga kuan. Kaya nag-iingat ako mga poks. Marami yung mga putol-putol na kuan ba, bakal na maliliit. Ingat na baka matusok na yung ating paa. Maturdyakan. <laughs> Bali marami dito mga poks yan, no? Fishing net factory, sabi niya. Ano? Fishing net factory, di ba? Yan, shout out po sa inyo lahat diyan, shout out. Ay, may sasakyan at magpagilid tayo. Ito yung sinasabi ko na kuan, bakal na kuan, putol-putol na bakal mga poks. Eto. Pag natusok yung paa mo nito, sigurado masakit din yon. Ay, may sasakyan. Pagilid tayo konti. Yan. Ay, kaibigan naman natin mga yan, mga aray. O yun, ayun na. May mga bakal. Marami dito mga poks. Oo, yan. Meron din sila mga ganyan, oh, fishing net factory yan, oh. Oh, di ba? Dito yung paggawaan ng kuan mga poks, mga fishing net. Dito nila ginagawa mga fishing net. Yan, mayroon pa doon. Maluwang tong area na to. Ayun yung mga ginawa nila, oh, yan. May mga butas-butas din, oh.
Galing nilang gumawa eh. Maganda sana, mga kapoks, kung mayroon tayong kasama dito na marunong mag-translate ng salita nila para maintindihan natin kung paano nila ginagawa at kung paano nila paano yung proseso ng kanilang paggawa ng fishing net. Oh, dito para, oh, yan. Fishing net din, gawaan din ng fishing net yan. Oh, may aso, mga poks. Ayun, may aso. Ayan yung mga ginagawa nila, mga poks, mga fishing net. Ayan, malapit na tayo, mga poks. Bali, akyat na lang tayo dyan. Doon sa taas, yan ay yung slaughter. So medyo malayo rin yung ating nalakad, mga poks, no? Bali, exercise na naman ito, di ba? Exercise na tayo. Meron pa tayong purpose para sa ating ehersisyo. Ayan. Bali mamaya pag papasok tayo dyan is i-off muna natin ang cam kasi nga bawal yung kumuha ng video dun sa loob. Bawal nila. Ayan. Bali subukan natin mamaya dumaan doon, mga kapoks, sa may gubat. Para kasi doon naman dati ang daanan namin papauwi, papapunta dito sa may slaughterhouse. Ay. Oh, yan oh. Fishing net. Meron silang banner na fishing net, sabi. Oh, di ba? Ah, oh. Pataas to, mga poks. Pataas. Yan. Huh. At mataas na yung araw. Yung araw na, yung ulo ko na lang ang mababa. <laughs> <laughs> Oh, di ba? Mataas dito, mga poks. Ha. Huh. Yan. Bali nandito na tayo sa slaughterhouse nila, mga folks. At tayo ay iikot lang. Ayan. At doon ako galing. Doon. Oo. Hindi natin alam yan kung anong pabrika yan. Ano kayang pabrika yan.
Advanced Office Concrete Product. Sabi niya, pagawaan ng mga hollow blocks. So dito nila siguro ginagawa yung mga hollow blocks dyan ng area na yan. Ayan. Yung area na yan mga pox, dyan siguro nila ginagawa yung mga hollow blocks. Kasi sabi dito is concrete. Ayan, concrete. Ah, diba? Malalaki yung mga truck dito mga pox na dumadaan. Shout out sa iyo dyan, kapatid John Cesar. Relate ka rin siguro sa mga malalaking truck dito. Dito dumadaan yung mga malalaking truck eh. Kasi may daanan dito eh. Papuntang Oman siguro tong daanan na to mga pox, kasi dito dumadaan yung mga malalaking truck. Yan. Aluwang oh, di ba? Ay, may kambing doon. Aluwang tong area na to mga pox. Yan, nandito na tayo mga kapoks. So, abang-abang lang mga kapoks. Hanggang dito muna at kasi nga papasok tayo dyan sa loob is bawal yung merong kukuha tayo ng video. Bale, andito na ako sa may slaughterhouse mga kapoks. Yan na po yung ating pupuntahang building. So, abang-abang lang mga kapoks. Diyan muna kayo. Bye-bye.
Much, much later.
Yo, what's up mga kapoks? Muling nagbabalik. Ayan, galing na tayo dun sa mga pox, galing na tayo dun sa slaughter pero wala tayong nabili. So, mission failed tayo ngayon mga kapoks. Bali, papauwi na ako. Bali, hindi na ako dumaan dun sa dinaanan ko kanina. Dito na lang ako dadaan mga kapoks. Yan, dito na ako dadaan mga kapoks. Ito sa may dinadaanan namin dati. Subukan natin dumaan pero pag nakasarado is ikot tayo ulit. <laughs> Ganun lang yon. Kung nakasarado doon, <laughs> walang madaanan eh. Ikot <coughs> ikot tayo ulit. <laughs> Di ba? So, shout out po sa inyo lahat at ako ay papauwi na at mataas na si Haring Araw kanina, isa papasikat pa lang. So abang-abang lang mga kapoks. At mayroon pala akong isang video mamaya. Sa kwan, yung isang video ko is pumunta muna ako dun sa kwan. Pumunta ako dun sa livestock market nila. Kasi nga yung tapat nung kwan, dito tayo sa silo lilim.
Yan, dito tayo sa lilim. Kasi dito, yung tapat ng slaughterhouse nila is mayroong livestock market. So pumasok tayo doon, makikita ninyo yung mga iba't ibang klase ng mga kambing, yung mga hybrid na mga kambing, yun yung mga magagandang alagaan dyan sa atin. Yun sana yung maganda. Bali, doon ako kanina umikot mga kapoks, doon. Doon ako dumaan kanina. So masyadong mainit na doon mga poks. So subukan natin dumaan dito sa may daanan namin dito. Kung bukas doon, isa makakauwi tayo doon sa ating accommodation. So abang-abang lang mga kapoks. At tayo ay maglalakad. Medyo mainit-init na kaya bilisan natin mga kapoks. So bye-bye muna sa inyo. Diyan muna kayo at ako ay maglalakad muna. Bye-bye sa inyo lahat.
1 minute 37 seconds later.
Ay, ayan. Bali, andito pa ako naglalakad mga kapoks. Andito ako sa gubat. So against the light. So ipaharap natin yung makita ninyo. Para makita ninyo kung saan ako dumadaan mga kapoks. Ayan, kung saan saan ako nagsusuot. Pambirang kalbo, gala. <laughs> Yan. <coughs> Dati dito kami kumukuha ng mga mga poks, mga ano yun, mga pagkain, mga kakain din yun, yung kamatsili ata yun, kamatsili ang tawag. Kaso ngayon, tuyo, tuyot sa sila. Dito banda rin, yan oh, ang dami yung mga bunga nila, mabababa lang. Natuyo siya oh, kasi sa sobrang init. Ayan. Huh, init. Ayan sa gubat. Dito tayo sa gubat mga folks. Nagagawa tayo ng content para mayroon tayong update kay Lolo. Kung may tubig dito, may bukal siguro dito. Ito maganda sana ako may uwi mga folks yan. Pwedeng magamit yan oh. Oh, may aso yun. Aso mga gala dito mga folks. Ayan yung mga dinadaanan ko mga folks. Uy. Uy, may aso. May aso mga folks.
Takbo kalbo! <laughs> Takbo kalbo! <laughs> Pambihirang buhay mga poks, may mga aso doon. Kaya ikot na lang tayo doon mga poks. Ikot na lang tayo. Mahirap na. Mahirap na, baka lapain pa tayo doon ng mga aso. So ikot na lang tayo doon sa ating dinaanan kanina. So abang-abang lang mga poks, at ako ay maglalakad na lang tayo at mainit na ang araw, sikat ng araw. So shout out po sa inyong lahat. Mega mega loud shout out po. Diyan lang muna kayo at ako ay uuwi muna. So bye bye muna tayo mga kapoks.
Much, much later.
Oh, mga kapoks, pagod na ako. Ayan. <sighs> Bali umikot ako ulit dito sa aking sa aking dinaanan kanina umaga mga kapoks. Ayan, mainit na, mataas na yung siyaring araw. So ito, umikot ako dito ulit kasi nga mayroong aso doon. Nagulat ako kanina yun mga kapoks, may aso. Ayan, nandito ako ulit sa may paggawaan ng mga kuan mga poks. Fishing net nila. Fishing net. O, di ba? Andito tayo sa paggawaan ng kanilang fishing net. Ayan. Ito, paggawa ng fishing net. Oh, yan yung mga fishing net nila, oh. Ayan. Oh, fishing net. Mainit na mga poks, oh. Ayan, oh. Ayan, poks. Doon tayo uuwi. Diyan sa mga building na yan, diyan tayo uuwi mga poks. Galing tayo sa slaughter, wala tayong nabili. Wala tayong nabili. So, sabi nila is bawal na daw. So, wala tayong magagawa. Mag-ulam na lang tayo mamaya ng kal. Ibig sabihin nun is kal. Kal lukat. <laughs> Ay, mga gulong. Yan ang mga kalat-kalat lang mga gulong dito mga poks. Diyan tayo uwi mga poks. Ang mga building sa building na yan. So abang-abang lang mga poks at mainit. Binibilisan kong maglakad. Ayan, binibilisan ko maglakad mga poks kasi mainit. Mainit na sa balat, masakit na sa balat yung init niya. So abang-abang lang mga poks, diyan muna kayo at ako ay maglalakad muna ng mabilisan mga poks. Bye-bye muna sa inyo, bye-bye.
2,000 years later.
Wow, magic!
So alright mga kapoks, nandito na tayo sa ating kinaroroonan mga kapoks. Ayan, kita nyo naman, ang bilis kong maglakad, di ba? Sobrang init mga kapoks yan, oh. Pawis na pawis na ako. Failed mission failed tayo mga kapoks, pero meron namang magandang naidulot sa atin, sa ating katawan. Ehersisyo na rin yon, o, di ba? Ehersisyo na rin yon sa mga kuan, sa umaga, di ba? So nandito na ako sa aming accommodation mga kapoks. At papasok na ako dun sa loob at magpapahinga muna. Yan. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Mega mega love shoutout at happy happy Sunday nga sa inyo lahat. So hanggang dito na nga lang po ang ating vlog ngayong araw mga kapoks. Hanggang sa muli. At abangan ninyo ang aking sunod na upload mga kapoks. Yan po ay mga iba't ibang klase ng kambing na makikita ninyo dito. At mga iba't ibang mga hybrid ba. So hanggang dito na lang mga kapoks. Hanggang sa muli. Bye bye po sa inyo lahat. Bye bye. Love you all.